Sumabak ang mga militar ng Pilipinas at Amerika sa taunang Balikatan exercise. Sumalang sila sa mga pagsasanay para dumepensa sa mga banta sa karagatan at himpapawid. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sumabak ang mga tauhan ng Philippine Navy sa gunnery exercise o pagsasanay sa paggamit ng armas ng B R P Ramon Alcaraz P S sixteen. Sinundan ito ng Division Tactics o DivTacs kung saan hinasa naman ang maneuvering at formation ng mga barko ng Pilipinas at Amerika. Nakilahok din ang aircraft ng U S Navy para sa aerial surveillance. Sa photo exercise, dalawang helicopter mula Amerika at Japan ang pinalipad para magsanay sa pagkuha ng litrato ng mga barkong nagsasanay naman sa formation at maneuvering. Nagtapat ang barko ng Pilipinas at Amerika para sa simulation ng replenishment at sea o pagkarga ng mga supply. Huling sumabak ang Philippine Navy sa casualty evacuation exercise o paglipad sa mga sugatan. Kung kanina nakastretcher yung pasyente, ngayon naman ay sinasanay yung mga kawani ng Philippine Navy sa pag-handle ng pasyente na kaya maglakad pero may bali yung buto. Ayon sa commanding officer, naging matagumpay ang isang linggong aktibidad kahit na may namataang ilang Chinese vessels.
Even in the conduct of uh, different serials, B R P Ramon Alcaraz P S sixteen together with uh, B R P Apolinario Mabini P S thirty-six is actively and closely monitoring the movements of the P L A Navy vessels.
Sa San Antonio, Zambales naman, lumipad sa baybayin ng mga drone na kunwari ay ipinadala ng kalaban para magmatsyag at umatake. Ilang sandali pa, nagpakawala na ng Stinger missiles at thirty millimeter chain gun rounds ang mga Marine Air Defense Integrated System o MADIS ng U S Marines mula sa dalampasigan. Ito ang unang beses na dinala sa Pilipinas ang MADIS para sumabak sa Balikatan exercises. Kaya nitong atakihin ang mga drone, helicopter at ilan pang aircraft na mas mababa ang lipad. Nakatuwang ng MADIS sa pagsasanay ang Surface-to-Air Python and D E R B o ang Spider System ng Philippine Air Force. Ito ang isa sa mga modernong kagamitan ng Pilipinas na kaya magpabagsak ng aircraft at missile.
We need to integrate. That's the for the connectivity to have a S I M or common operational picture or air situation picture.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.